Ay kamot, bang, bang, bang.
Ayan. Tawag.
Ay, tindog. Dali, kamang daw.
Kamang na, Prince. Kamang, Prince.
Kamang na.
Kamang, pili man ka. Kamang na.
Kamang ay wala pili man ka.
Ano kamang man?
Wala.
Kamang.
Ano mo kamang man ko dili man na pwede kay bawal man na sa mga basketball.
Yung bawal na basketball, na pili man ka niya.
Asa na gusto nimo?
Bay, bawal man na, eh, bawal man na ingon man na ni Jolo no.
Ah, so sa to pa naka-private inyong basketball. Alaya pagdula bisag asa dong.
Pagkamang ka mo.
Pagkamang na dire para dili ka ma kuan na ulawan dali na.
Hmm, kamang sa. Kamang, Prince, pili man ka, Prince.
Ay na, kamang.
Kamang ay man mo.
Kamang ay man ta.
Uy, kamang yun. Mm, dili na pwede na.
Lain mo kayo si Hala.
Kamang, kamang.
Hindi na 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 pwede.
Kamang, kamang, Prince. Dog, man, dog, man si Bonsai.
Wala man first kamang na dire first. Ala mo kamang katong kuan sa unggoy.
Gani, di, di ka Bonsai, kamang, kamang.
Dali first.
Dili man na pwede kay bawal.
Nga naman di man pwede, be. Nga di man pwede makamang.
Bawal man na, bawal man na no ingon ni Jolo no.
Ito kalabot pa ng Jolo dire.
Perino, kamangay man diri sa mga Perino.
Oh, oh, oh. Bago mo agi dire, dali agi.
Hmm, kamang.
Ano man?
Dali agi. Wala may dalan dia.
Kamang daw, Prince. Pili man daw ka.
Kamang na.
Anong kamangon man ko niya, bawal lagi.
Nga bawal man, be. Explain daw, be.
Masuk ko si Jolo. Si Jolo kasi kalimutan ni Jolo nga kap man ni dire.
Wake up, man, hindi na, Prince.
Magani no, bawal gani no, bawal gani magkakamang no.
Dali, dali. Bawal na si bawal. Wala si bawal dire kay dire no office allowed na ron.
Bawal, bawal gani magkuan no, magkamang no.
Gali.
Ha, bawal. Kaya nga naman, ginsa inyo julo mo, bawal mo kamang kay.
Kamangay man diri Perino pag pili Perino.
Dili, bawal, bawal man na sa mga team jud.
Wala kami milabot ang team, team dai taron.
Isente.
Individual gani no.
Bawal man na, bawal man na sa mga team.
Hoy, og mapili dire kay kamang man na dodong dong. Unsa mapili kay dire dong kamang no?
Oh.
Ang kamang mapili na ya.
Kamang.
Oh, kamang lagi sa Prince.
Dali.
Kamang, Prince. Kamang na, Prince.
Ayo, dali good.
Kamang, Prince.
Mm,
Ali kay Sara, kay Sara, kay
Isa
Ang Kaisar man.
kamang.
na mo na.
Kaisar man, Prince.
Bawal lagi.
Ha?
Mao, mao man ang patikaran rin sa mga player no. Bawal lagi magkuan.
Bawal mag.
Bawal di ay so wala ni. Nusli na pag training ani. Buntag ud tuwapon. Resto dire bawal man di ay.
Ba- Bawal man may magkuan na.
Ah!
Bawal may magkamang no.
Bawal ang nana. Bawal man jud ang nana. Dali oh. Dali na. Ayun paghagit og basketball sunod kay lain kayo magsige kag panghagit niya mapildi ka niya. Dili ka mukamang dali.
Bal, pa, bal, pa, balos ro niya Perino, bantay bitaw niya.
Mm.
Kamang na kamang kamang.
Kani, oh, kamang na, kamang.
Bantay maninuod si Perino niya.
Kamang na.
Kamang ko.
Ang kamot jud ang baba jud baba as in baba jud. Baba jud dili jud ka pwede nga kuan. Dili pang kamot niya. Ay kamot bang bang bang.
Ayan, tawag. Tawag.
Ay tindog.
Na, di na ka motubo na Perino, kay kamang ka Perino.
Di na, gani, di na matubo na, Prince.
Perino.
Oh, ugaw na kayo.
Na, di na ka motubo na.
Ala, nahugaw si Perino.
Perino.
Suma na yung masay.
Perino dili papareha na ka nako Perino di na to Perino.
Ayan,
Tubo na.
La.
ayan.
Wala ka Perino kon bonsai Perino na ka dili ka ka.
Kamang maka.
Ay, kamang.
Di na ka motubo na.
Hindi ka, di na matubo ka.
Di na motubo, kamang man.
Ano?
Perino ba na uto-uto pod.
Kumaayo ni mga pere.
Aga, di na motubo na.
Ala.
Eh, wala, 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 wala.
<laughs>